Tampok sa isang travel exhibit sa Pasay ang pop culture ng Japan, gaya ng mga cosplay o yung mga nakasuot po na pang-anime.
Pero bukod dyan, ibinida rin sa exhibit ang mayamang tradisyon ng Land of the Rising Sun. Saksi si Cesar Apolinario.
Naka-Japanese costume at umindak sa saliw ng awiting Soran Bushi ng bansang Japan. Kada galaw ng ulo at bagsak ng kamay at paa, aakalaing mga Japanese national ang mga mananayaw. Pero ang nagpakitang gilas ng Japanese dance na Yosokai, pawang mga estudyante pala ng U P Tomakai Group.
So they study culture and language, and they, they go back to the Philippines and they teach all the other students. They usually perform if we need them to perform sa mga events like this, uh, events of the Japanese Embassy.
Pilipino rin ang nagturo ng origami, salitang Nihongo na mula sa pinagsamang ori o fold sa Ingles at kami, na ang ibig sabihin naman ay paper. Sa tradisyonal na sining ng paper folding ng Japan, isa na marahil sa mga pinakapopular ay ang pagbuo ng isang libong tsuru o ibong crane na kapag naidugtong ng tali ay pwede nang humiling ng gumawa nito.
Gumagawa rin tayo ng yung paper boats, di ba? So it's more or less the same din. Tapos, well, it teaches children to be creative aside from the fact that we're sharing Japanese culture to the Philippines.
Ang Japanese national namang ito, ibinida ang Japanese calligraphy.
So, uh, can I
Siyempre, patok din ang paggawa ng sushi na itinuro ng chef na Pinoy.
Hands. So, talaga pong license.
Gayunman, di lang tradisyonal na kultura ng Japan ang masasaksiyan sa exhibit, pati na siyempre ang Japanese pop culture at kultura ng ibang bansa. Pero sa dami ng mga Pilipinong naka-cosplay rito, akalain mo ngang nasa Japan ka. Ang exhibit ay bahagi ng ikadalawampung Travel Tour Expo ng iba't ibang travel company upang lalong maipakilala ang kultura ng iba't ibang bansa. Cesar Apolinario ang inyong saksi.